Ayun, dinakdakan guys, oh. Hey. Kapag lalakad-lakad ko nga dito sa may kahabaan ng Sambong Street, Western Bicutan, eh may nadaanan ako dito. Nagtitinda o nagsaserve ng masarap na pares at dinakdakan. At hindi lang pala pares at dinakdakan ang sinuserve nila dito dahil meron din sila dito masarap na spicy ribs. At ang malupit pa nga dito, eh Java rice ang kanilang gamit. Kaya naman sa mga mahilig dyan sa pares at dinakdakan o kaya naman sa spicy ribs, eh dayuhin nyo na tong Pares Ho. Na dito lang sa may kahabaan ng Sambong Street, corner Eucalyptus, Western Bicutan, Taguig City. At nasa harap lang yung cart ni Pares Ho. Hello sir, good evening sir.
Hi boss, good evening.
Sir, uh, bukod sa pares po, ano po yung mga tinitinda niyo po dito?
Ah boss, meron kami ditong dinakdakan, dinakdakan tsaka rib, pork ribs, kaldereta.
Kaldereta. Yung po ang special niyo dito, yung kaldereta o yung uh, dinakdakan po talaga yung mabenta sa'yo dito.
Yes. Yung dinakdakan, boss. Ah, dinakdakan.
Sir, uh, magkano po yung range po no ng ano nyo, ng kaldereta nyo?
Ah, yung kaldereta po namin is seventy-five with rice. Kapag ka a la carte siya, seventy lang.
seventy pesos lang.
Ah, tapos sa dinakdakan naman, ah, sixty-five a la carte. Tapos pag with rice, seventy.
Tapos sir, eto sir, uh, magkano naman po ang pares nyo?
Pares namin sir, ano, ah, fifty-five with rice. Walang rice, fifty lang.
Pag a la carte lang.
Opo.
Saan nga po ito matatagpuan, sir?
Dito po sa Eucalyptus Street, corner Sambong Street, Western Bicutan. Pares ho!
Ayun. Tapos sir, anong oras po kayo nagbubukas dito?
Open po kami ng four P M hanggang sa maubos.
Ayan. So, syempre, agahan nila kasi mabilis maubos.
Yes, sir. Yes po, yes po.
Ayan.
Dalasan four hours lang.
Anong pangalan niyo, sir?
Ah, si Raymond Abuela po.
Ayan, sir, yung pares nyo, sir.
Opo, sir, ito po yung beef pares namin, sir. Pure beef, laman.
Tapos, fifty-five pesos lang po yan.
Ah, fifty-five to, sir, na may kasama pa siyang Java rice.
Ayun, oh, naka-Java rice pa.
Java rice, oh, Java rice. Ito po, Java rice.
Ayan, guys, ah, papakita ko sa inyo. Ayan, fifty-five pesos.
Tapos ito,
Di ba may pares na, may gulay na kasama. Tapos, meron siyang kasamang Java rice, guys. So, fifty-five pesos lang yan.
yes po, yes po. Ah.
Sobrang mura. Ayan.
May pechay bagyo na siya, tsaka onion leeks. Depende sa inyo kung gusto niyo maanghang.
Ayun, di ba?
May bawang din kami rito, pure bawang, gano'n.
Ayun. Ayun, sige sir, thank you.
Sige po.
Okay. So guys, andito tayo ngayon sa may Pares Ho. At dito lang yan guys sa may kahabaan ng Sambong Street, corner Eucalyptus Street guys. Tapos nasa tapat lang tong Pares Ho. Ayan guys ha. So bakit siya dinudumo guys? Sobrang mura ng pares dito guys. Tapos ito guys, fifty-five pesos lang, naka-Java rice ka pa. Ayan. Ang malupit pa dito guys, meron silang dinakdakan. Ayan guys oh, sixty-five pesos lang ang a la carte. Pag naka-with rice ka naman, seventy pesos. Di ba sobrang mura? Tapos ito naman guys, uh, meron naman sila dito nga uh, spicy pork ribs. Ayan guys, seventy pesos lang yan guys, a la carte. Pag naka-rice ka naman, seventy-five pesos siya. Ayan, tingnan natin. Ano naman pala dinadayo tsaka dinudumog to. Ang sarap na lasa ng pares. So lagyan natin ng uh, laman ng pares.
Walang tamis ha, walang dito matamis. Ah, medyo salty siya. Basta masarap, masarap. Ayun, dinakdakan guys, oh. Yung sixty-five pesos na to, sa personal, napakadami. Gusto mo naman may rice, seventy pesos lang yan, Java rice na. So, tikman din natin. Ang sarap. Alam mo yung para ako nasa probinsya ng mga Ilocano. Ito naman masarap, malinamnam. Tapos ang lambot ng karne niya, hindi matigas. Guys, parang ayaw ko tikman to na may walang kanin. Masarap to may kanin. Ang pangit papakil ito. Tapos lagyan natin ng uh, sauce niya. Ayun o. Ang sarap. May konting tamis, may konting anghang. Ang lambot ng karne guys. So ayan guys ha. Sa mga gustong dumayo at para matikman tong masarap na mga pagkain dito ni Pares Ho, itong dinakdakan, spicy ribs tsaka pares. Dito lang yan guys sa may kahabaan ng Sambong Street guys, corner Eucalyptus Street. Tapat lang to guys, Pares Ho. Open sila ng four P M hanggang maubos yan. Pero agahan nyo guys kasi mabilis maubos yan ha. The best. Pares Ho!